Nagluto ako ng atay ng manok, puso at kigol. Kigol ng manok, inadobo ko with halang-halang. At walang kumakain, ako lang kumakain, atay lang ang kinakain ko. Pampadagdag ba ng dugo daw yun? Ano to guys? Ah, sa, sa pabo. Dadalhin ko to sa work. Para makain. Huwag tayo magsayang ng pagkain. Sarap siya, masarap. Kasing sarap ko. Meron na akong baon. Scrambled egg, rice, that's it, and water. Pe-prepare tayo dahil papasok na naman tayo, guys. Alam nyo naman, alam nyo ba dito sa Canada, guys, hindi naman mahirap tumira. Hindi mahirap ang buhay. Ang mahirap lang yung mga taong nagpapahirap sa'yo. Yung bang mga ugali. Nakaka... Nakaka-exhaust. Mababurn ka dahil sa kailangan mo i-deal sila. Kailangan mong habaan yung pasensya mo from Canada to Philippines. Ganun kahaba yung pasensya mo. Tara, ligo na tayo guys. Yun lang yung problema natin dito. Financially, mas lalo na. <laughs> Yun lang. Bye! See you na guys next next vlog. Pabalik tayo sa YouTube. Kwentuhan, chismisan, sharing my whatever, mga walang kwenta. <laughs> Na, bye-bye.